Hello, hello, hello. Grabe. Nandito ako sa ano, kumuha ko ng ano, birth certificate ng anak ko para makapag-enroll siya ng senior high. Kaya, kumusta na kayong lahat? Kumusta na kayo? Siguro matagal na rin ako hindi nakakapag-live. Ay, nag-live pala ako nung isang araw. O yung nag-hiking kami. Hiking ba? Secret, secret. Eh, tara na, samahan niyo ako. Magla-live tayo. Hindi ko magamit yung ano. Ay, aray ko. Hindi ko magamit yung ano ko. Tawag dito. Ay, ano yun? Ano ko, basta samahan niyo na lang ako. Mamamasyal tayo. Ah! <laughs> Mga nagagandahan nila go. <laughs> Tara tayo. Ang gaganda nila. Nagkaway-kaway sila mga friend. Tara na, samahan niyo ako. Maglalakad tayo. Oo, di ba? Maglalakad tayo. Hindi ko pala magamit yung ano. Nangyari ba? Ano pwedeng dumaan doon? Yung case. Wala din akong steak. Hindi ko siya magamit. Eh, baka malaglag eh. Ay, pwede pala. Ay, let's go na. Labas na tayo dito. Tara, tara, tara. See you. Good luck.